Tipo-tipo Municipal Mayor Tong Istarul, kinumpirmang nagtangkang agawin ng mga sumalakay ang municipal compound sa kasagsagan ng pagsalakay ng mga armado sa Tipo-tipo, Basilan. Detalye ng balita mula kay June Di Makuta, RS19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Isang araw matapos humupa ang kaguluhan sa bayan ng Tipo-tipo, Basilan, naglabas ng official statement si Tipo-tipo Municipal Mayor Ingaton Tong Istarul. Sa kanyang pahayag, kinumpirma nito na sila'y under siege noong kasagsagan ng firefight. Nilusob at tinangka umanong agawin ng mga armado ang municipal compound kung saan naroon ang mahahalagang government facilities, kabilang na ang municipal police station na dumepensa laban sa sumalakay. Gumamit din ng M203 grenade launcher ang mga umatake at target ng mga pagsabog ang residence ng alkalde. Batay sa spot report ng Tipo-tipo Municipal Police Station, nitong October 26, pasado alas 7 ng gabi bago naganap ang pananalakay, habang nasa checkpoint ng poblasyon ang kapulisan at SCAA led by Police Major Sam Adam, dalawang kalalakihan na sakay ng single motorcycle ang nagpaulan ng bala sa checkpoint. Mabilis itong hinabol ng PNP at ng CAFGU at kalaunay na-identify sa pangalang Sayang Ilahin. May tama ito ng bala subalit katagalan ay napatay din ang suspect nang hindi nadala sa ospital. Nang gabi ding iyon, inilibing si Sayang Ilahin at dito nagbanta mga kaanak, supporters at ilang MILF members na babawi sila. Nang makarating ang report ng tangkang pananalakay sa LGU, ang municipal government ay agarang nakipag-coordinate sa Tipo-tipo MPS at sa 45th Infantry Battalion at sinecure ang mahalagang facilities ng lokal na pamahalaan, tulad ng government buildings, schools at public terminals. Pinalikas na rin ng mga residente ng araw na iyon. October 28, alas 5 ng umaga, sinalakay na nga ng relatives and sympathizers ng napatay at ayon sa report, identified ang ibang supporters bilang MILF members. At sa pamamagitan ng intervention ng concerned religious group at ng CCCH kasama si Basilan Governor Mujiv Hataman, 5:30 ng hapon ng October 28, humupa na rin ang gulo at sa ngayon ay dahan-dahan nang bumabalik ang na-displace na 12,000 residents. Ang laman ng balitang ito ay batay sa nilagdaang opisyal na pahayag ni Tipo-tipo Municipal Mayor Tong Istarul. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.